Hello guys! Welcome to my channel. After work, ayan, hayahay, magtambay sa Boom dito sa Big Mall. Hindi pala Big Mall. Ano ba to? Castro? Anong tawag sa mall na ito?
Sarah? Sarah nakalagay
<laughs> Sa Sara Castro <laughs> Mall. Sa may tapat ng Boom, may mga upuang kakaiba at magaganda.
Zara.
O, di ba? Charot-charot lang. O, sosyalan. Kala mo mayaman. Mayaman yung damit. Diba? May tatak ng crocodile. Lako sa atin, sa Korea Crocodile Lady. Ayan, o. Oh. Crocodile. Ayan. Para lang ako yung crocodile. Ayan. Ito nga pala si Ai. Say hi to my vlog.
Hello.
Oh, wala nagbago kay Ai. Hiyang na hiyang sa Israel. Dito ka na tumira.
Oo nga eh.
<laughs>
Wala pagbabago. Kung anong dumating dito, ganun pa rin, ano?
Lalong gumanda. <laughs>
Todara ba?
Ayan. Ito ang boom, boom, boom.
Todara.
Boom, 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 boom. Big boom. Uwi na kami. Diba social Urbanica sale dito sa Sara Castro, malapit sa terminal ng Beersheba. five shekel per item. O, diba? Hintayin nyo mag-sale kapag natapos na ang winter time, sale na naman ang mga pang-winter.
Yeah.
Doon tayo mamimili, wise-wise lang. Yung mga mamahalin nilang binebenta dito, mumura din yan, abangan nyo.
Ganto dito, ganto dito.
Bye-bye! O, diba? Yan. Ganyan dito pag ubusan ng pera. <laughs>
Ganto kami mag, ganto kami mag-boring eh.
Tingnan mo si Lolo, oh. May massage-massage din pala dyan. <laughs>
Ganto kami maboring.
Huwag kami maboring, kay maubos ang aming budget. Iba kami pag nainis. Dumadaan sa mall. <laughs> Bye-bye!